Ooh, hello guys! Welcome back sa isa na namang dungeon video ng World of Warcraft. Isa na namang episode. Happy, happy Monday sa inyo lahat. Kung Monday ko man i-upload to. So today we are here at Nexus. Okay, this is an, the Nexus um, dungeon. Ilang beses namin, <clears throat> excuse me, ilang beses namin pinasukan to ni Ricky dati dun sa normal na kahit tatlo lang kami nila Jello kasi meron kaming quest dito dati. Kaya alam na alam ko tong Nexus. Okay, so paikot to. Pag basta, huling-huling kalaban yung dragon. Okay? So bali, <clears throat> uh, dito na kami. Hindi ko alam kung paano nila gagawin to. Let me change spec. Bro, I don't have skill on axe for fi Firest. And I don't have aggro. What? Tank siya eh. Okay, anyway, so today we're here with Mini Stone. Gnome Warrior, three point six K gear score. Si Ricky, tapos si Vit G. Druid with five point four K gear score. And Michael Muko with almost six K gear score. Okay? Punta na tayo sa Discord. Discordia. Hello, Dongman!
Oy.
<clears throat> Dito na naman tayo sa Nexus. <laughs> Tapos taas nito, Oculus. Ang ganda, di ba?
Hmm.
Ayos pala eh.
Summoner.
Isang beses lang natin natapos nila Gelaton, di ba? Yung dragon yung ano.
Oo.
Sa normal.
<clears throat> Ganda, may kambing ako. Ay, sheep. Patay yung isa, oh.
Ano, ano? Ba't namatay isa?
Naging sheep ako, paano makapag-heal?
Ah, okay. Grabe, mag almost six K yan, no?
Huwag mo bigyan ng question mark dyan, ah. Ito ko eh.
<laughs> Oops, shield. Nope.
Gagawin ko sa shield.
Nag-ano siya, oh, nag-resurrect siya. Boss agad to, yo. Hindi, may mga trash mob pa naman, pero ayan. Okay sana yung tank natin eh, warrior. Okay, okay din eh. Pero wala daw siyang pang-agro. Ano yun? Puta joke.
Ayun, oh. Ako yung naatake.
Uy, parang tanga yung ranger, oh. Ano yun, sir? Ano? Para ka naman si Raul dyan eh.
<clears throat> Okay. Dong, magsalita dong. Entertain my viewers.
Lo, anong sasabihin ko ba?
Sabihin mo lahat ng nasa damdamin mo, Dong.
Ah, mabigat. Pati ako sa lumambot.
Bakit? Ano?
Sobrang bigat, lumubog na ako.
Putang inang yan. Sabihin mo kung bakit kanya iniwan. Uy, ano to? No. Mhm.
Ang lambot niya. Ano ba gears ko nito? five nine?
Mm.
Pero ang lambot niya, ah.
Naka, uy, mamamatay na isa. Baka naka ano kasi. Naka pure damage. Malay mo naman. Ewan ko, I don't know.
Oo.
I don't know. I was destroyed. Harry Potter!
Dili, pangit man yun.
Ay, sus, no. Pinakamagandang fictional movie na ginawa sa entire world, lifetime, lahat.
Dili, hindi ko nagustuhan yun. Harry Potter, ka come here.
Harry Potter. Ganda yun, dong man. Hindi natin kinalaban yung boss? Or tapos na?
Wala pa.
Meron isa, tignan mo sa mapa yun na may bungo. Boss yan pagkaganyan eh.
Harry Potter.
Imposible. Harry Potter.
Hmm, Gryffindor. Gusto niya yung
Gryffindor.
Ang kulit, eh, 'pag bida ang tagal ng ano sa kanya, eh.
Hmm. Daming alam eh, no?
Daming ano, eh.
<laughs> Plot armor eh. Biruin mo, bata pa lang yun. Ay, puta, ginawa ko ship.
So, yung nagsasalita ng sumbrero.
Hmm.
Cutie.
May, may sumpa rin yung ano na yun eh. Yung, ano ba to, yung school na yon? Puta na, bata-bata pa puta, gusto na patayin si Raulo hayo.
You know what they say about it. That spell isn't ready yet.
Naalala ko nung una, puta, hindi natin, nat-, hindi natin matapos. Tap- eh, hindi, natapos naman, pero mahirap.
Hmm, yung 'Di ba yung antay, tele-teleport ta's lilipad?
Puta na, tignan mo.
Oof.
Oh, ito yung winawasi-wasiwas tayo.
I don't have a target. I can't attack that target.
I need to target something now to finish the job. I need
Okey, finish the job.
Dalian mo na!
Not ready yet.
Mamamatay rin, ayun oh. Woo!
Putang ina, mukhang tanga oh.
<laughs>
Uy no, sige. Oh. Putang inang yan. Tas wala rin naman.
Puta lipad talaga.
Parang tanga. Ah, tang inang to nag ano ka pa?
I need to target something.
Naghiwa-hiwalay puta, nag ano ka pa, manta style.
That spell isn't ready yet. That's still recharging. Now to finish the job.
No finish the job.
Patay.
Katatapusan.
Sira ulo mo.
Pinahirapan mo kami, yun lang pala ida-drop mo?
Kaya nga eh. Balik dong, balik, balik. Dong mans.
Hindi dito.
Ah, puta pinul. Ay maganda.
Yeah, gusto niya yan, ah. Uy, na-silent.
Silent, no?
Hirap, ah.
Silent. Silent.
Silence.
Silence! Ay na, Dumbledore yun. Everyone would please not panic.
I can't cast that. I don't have a target.
Putang ina. Wow, sarap ah. Sarap kain.
Hmm.
<clears throat> Dire dong mans, dire.
Ganda nun 'no?
Bakit?
Kaki agad.
Hmm. Trip niya yan eh. Ito na ipagawa yung aking sasakyan, dong man. Para tayo makagala na. Pwede bang iwasan tong mga to?
Lah!
Bakit?
Oh, nagpa-farming ka rin ng scaling, ah, di kita i-heal.
Wala, putang inang to.
Toxic gamer.
Toxic ka. May masakit tayo eh. Grabe dumamage yun, oh.
Yung ano yan, yung ano nga.
Unmei da to kamirai to ka tekos we tekotoba ga dore dake tewo ano?
<chuckles> Target not in line. Ang liit kasi di makita eh.
Hmm, ano ba siya? Druid, Knight of Druid. Noboso to todokanai basho de boku ra koi wo suru. Putang ina, napul na naman. Ano ba? Uy! Puta, kala ko ano nangyari. Kei no hari mo futari wo yokome ni minagara susumu. Konna sekai wo futari de issho iya nansho demo iki nuite yuko. Hajime mashite nante sa. Putang ina mo, anyari? Ano, ano malus? Loh! Ang ina, ignore. Focus sa boss eh, oh. Ignore lang. Nice. What is this? Neck? Ano to? Spell power na hell no. Meron dito tinatalunan dong sa gilid para ma maiwasan niya. Ah, dito sila tatalon? Ayos ah. Ah, laglag!
<laughs>
<laughs> Putang ina mo, tanga!
Hulog.
<laughs>
<laughs> Tangina hulog.
Putang ina! Talon, una ulo!
Kawawa naman yun.
<laughs> Putang ina, tanga. Pwede siya dumaan sa gitna eh. Ay, hindi. Pwede na nga siya dumaan sa kaliwa. Oh.
Ano, kaka-farm niya.
Ang ina mo, laglag siya eh. I jumped but made it.
Buti lang di ako sumunod sa'yo. Baka ganun din mangyari sa akin.
War. Anong war?
Warrior.
Oh, alam ko. May charge yan eh.
Tanong ko anong warrior?
Dito na ba bad trip si Jello, di ba? <laughs> Putang ina to, Jello na to eh. Na.
Ano nga po nito?
<clears throat> Makapa... Ay, nakapasok na pala siya. Unmei da to kamirai to ka. Putang ina ng pulpa. Oh, bagado. Uy, puta, ang dami, gago mo. <clears throat> Isang tropahan yan ah. Ay, lag. Hindi, hindi naman. Kala ko lag. Are you inside? Okay, okay. Asan siya? Ayun. Uy, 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 uy.
Layo niyo naman.
Dito dadaan? May daanan ba dito?
I-clear nga daw niya yung side eh.
Ah, okay, okay, okay. Okay, okay. No problem, no problem. Tumutunog-tunog yung aking phone. Shopee!
Ay, may na-pull siya dun, oh.
Sino?
Siya. Patay siya. Dead.
Putang ina. Hindi, napul niya ata yung nagro-roam, nagwardiya dun sa harapan eh. Ay, full aggro. Rest me. Wow.
Ah, may naagawan mo kanina eh.
Onna sekai wo futari de isho iya nansho. Rest mo dong!
Teka lang, kumbat pa oh. Hindi pwede.
Eh puta, nag-ano siya, nag-resurrect siya mag-isa eh.
Oh, maganda pala kung ganun.
Tara. Let's go. We chillin'.
Putay na ubos. <laughs> Hey, zero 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 zero. Ay, ina mo. Ang lakas naman nun, puta. Anong skill, anong skill yun? Parang may thunder. No, boom.
Still recharging.
Uy, atake. Puta, inan tong character ko hindi umaatake.
That ability isn't ready.
Ayan na dong, malapit na tayo dong man. Dong, kung may isang movie na ano, na kakalimutan mo para mapanood mo siya ulit nang hindi mo alam, anong movie yun?
Hmm. Teka lang.
<clears throat>
Ay, yung ano Miracle in Cell.
Movie, series, K-drama, kahit ano.
Hindi, movie lang.
E, ikaw, ano ba?
Yung Miracle in Cell Number seven.
Puta, pangit ng palabas na yun. Yun yung bata, di ba?
Oo.
Maganda pa business proposal dun eh. Manonood na nga lang ng K-drama, puta, drama, totoong drama pa, hayop yun.
Siyempre.
Ba't ba nakulong yung tatay niya? Totoo bang may sala yon o napagbintangan?
Hindi naman totoong kwento yun, eh, gawa lang
Hindi kaya nga, hindi, I mean, totoong nagkasala siya o napagbintangan lang siya?
Napagbintangan lang.
Ah, okay.
At anak kasi ng general yung ano, yung babae na namatay.
I need to recharge something first.
Nako.
That spell isn't ready.
Ang ano nun, 'di ba abnormal yung tay tay-tay, tatay niya.
Tay-tay. Hmm.
Still recharging.
Hindi naman abnormal, putang ina.
Nabagsakan ng
Ano?
Not ready yet.
nabagsakan ng ano yun, eh, ng brick ata sa ulo tas sini-C P R niya, tas nung may nakita sa kanya akala ng nakakita ni-rape yung bata.
Ay, gago no.
That ability isn't ready.
Tapos 'di ba parang reenactment.
Bobo naman. Oo.
Not ready yet.
Dun sa scene.
Mm.
Eh, gusto niya makita yung ano niya, eh yung anak niya. Kumbaga parang i pinlanan din ng lahat yun, eh, yung inutusan siya ng pulis na, "Gusto mo ba makita yung anak mo?
Mm. Mm.
Parang ipakita mo sa mga tao na ni-rape mo talaga yung bata."
Ih!
Sinunod niya na lang.
Kumbaga pin nag-act sila na paano niya ginawa, anong ginawa niya sa bata. Una C P R niya, tas sunod naman inutusan siya ng pulis na tanggalin yung pantalon niya, parang rape nga yung labas.
Hmm. Tama na, tigil mo na, putang inang kwento yan. Okay, dito tayo sa Dragon Dogman. Isa to sa pinaka, isa sa mga pinakamahabang dungeon. Puta na netong mga dungeon dito sa Col Coldarra, puta, ang hahaba. Yung Oculus, hype yun.
Gago di natin ni-rest yung isa.
Ay!
Diretso tayo.
Ay di, okay lang. Malapit lang naman yung labasan. Crystal, yun. Puta, inalaglag siya.
Oh! Putang ina akala ko patay na.
Hindi pa dong, ayop yan.
Biglang bu yung bagsak niya kasi pahiga, eh.
Kailangan gumalaw-galaw dong kasi pag hindi, putang ina yung yung colds. Malamig. Naku, putang ina.
Kira na.
Dili. Uy, gagawin mo yung ano. Nice, nice.
Ano naman siya? Okey lang kahit naka-ano ako.
<clears throat> Wala, G G na. Nice. Oh, wait, what is this? Leather, no. Miss.
Miss. Kailangan ko yan.
Sino makakuha ng frozen orb?
forty-nine intellect. Ilan yung akin?
Okay na, Dongmans. T Y, T Y. T Y, T Y. Okay na. Live na. Live na ko. So, that is it, guys, for the video. Um, that is it for the Nexus Dungeon, Heroic Dungeon, no, dito sa World of Warcraft. Okay? So, uh, marami-rami pa tayong dungeon na hindi pa natin napapasukan dito sa Heroic. For example, Azjol-Nerub, Drak'Tharon Keep, Halls of Stone, The Culling of Strathlo Stratholme, um, The Oculus, <laughs> tayo ng Oculus to. Tsaka Utgard Keep, Utgard, Utgard, whatever. So, yeah, pero that is it for today's video. Maraming maraming salamat sa panonood, guys. I hope kahit papaano eh, nag-enjoy kayo, natuwa kayo dito sa video na to. Okay, so as usual, like the video kung nagustuhan nyo, comment kayo na kahit ano, and also subscribe kayo kung trip nyo lang. Okay, once again guys, my name is C J. Hindi naman ako nagmamadali, pero huwag na natin pahabaan yung video. Okay, I will see you all next week.
Sa isa kong, sa next <laughs> video ko, okay? Let's go.